Ang mapayapang gabi ay brutal na nagambala sa pamamagitan ng isang hindi inaasahang pagbabalik. Ang ipinahayag sa malamig na kadiliman ay pinalamig ang dugo sa aking mga ugat. Isang maliit na bata, sa pajama, nanginginig mula sa malamig sa saradong pintuan ng kanyang sariling bahay. Samantala, sa loob ng tirahan, isang maingay na partido ang ipinagdiriwang ang kaarawan ng isa sa mga kamag-anak ng asawa, isang kaganapan na, sa ilang kadahilanan, ang may-ari ng bahay at ina ng nagyeyelong anak na iyon ay nakalimutan na ipagbigay alam tungkol sa magandang gabi, mahal na tagapakinig. Ako si Ander Branco at nasa Intriga Maternais Channel ka. Ngayon ay nagdadala ako sa iyo ng isang tunay na kwento na pukawin ang iyong emosyon hanggang sa huling salita. Si Anna Dolgorukova ay ang larawan ng samahan. Ang isang 3 araw na paglalakbay sa Novosibirsk, gayunpaman, natapos ng maaga sa iskedyul. Ang mga negosasyon ay napunta ng mas mahusay kaysa sa inaasahan, at nagpasya siyang sorpresa ang kanyang pamilya sa isang maagang pagbabalik. Ang kanyang asawang si Gleb ay tiyak na masisiyahan, at maliit na Ksyusha, 6 na taong gulang lamang, ay tumalon ng may kagalakan sa paningin niya. Huminto ang taxi sa harap ng dalawang palapag na bahay, sa tahimik na kapitbahayan, nakaraan na ng hating gabi. Ang kagat ng Nobyembre na hangin ay tumagos sa mga buto. Habang binayaran ni Anna ang driver at naghanda upang mangolekta ng kanyang maleta, ang paggalaw sa gate ay nakakuha ng pansin. Habang mas nakatuon ako, halos tumigil ang puso ko. Ito ay Ksyusha. Ang batang babae, na may suot na manipis na pajama na may mga teddy bear at tsinelas ng bahay, ay nakasandal sa mga metal bar. Ang kanyang mga braso ay tumawid sa kanyang manipis na katawan sa isang walang saysay na pagtatangka upang mapanatiling mainit. Ang kanyang muffled hikbi ay pinutol sa katahimikan ng gabi tulad ng mga kutsilyo. Ibinaba ni Anna ang kanyang bagahe sa sahig at tumakbo, desperado. "Little girl, anong ginagawa mo dito?" Itinaas ng maliit na batang babae ang kanyang mukha na basa na may luha at, sa susunod na segundo, siya ay kumapit na sa kanyang ina, nanginginig tulad ng isang dahon sa hangin. "Mommy, bumalik ka na, G." Inalis ni Anna ang kanyang Amerikana nang hindi nag-iisip ng dalawang beses at ibinalot ang kanyang anak na babae, na hinawakan siya. "Ano ang nangyari, mahal ko? Bakit ka nandito? Nasaan si tatay?" Itinuro ni Ksyusha ang maliwanag na bahay, kung saan ang malakas na musika at pagtawa ay sumigaw sa mga bintana. "Sinabi ni Lola Inga na ginugulo ko ang mga may sapat na gulang at na-lock ako sa silid. Pagkatapos ay narinig ko ang musika at natakot ako. Sinubukan kong tawagan si tatay, ngunit hindi siya nakinig. Pagkatapos ay lumabas ako sa bintana."
Noon lamang napansin ni Anna ang dami ng partido sa loob ng bahay. Ang mga maliliwanag na ilaw ay bumulusok sa mga bintana sa ibaba, ang mga anino ay lumipat sa mga toast at toast. "Gaano katagal ka dito?" Tanong niya, nakakaramdam ng galit sa loob. "Hindi ko alam, matagal na," sagot ng batang babae, pinunasan ang kanyang ilong. "Gusto kong kumatok, ngunit natatakot akong magalit si Lola. Sinabi niya na kailangan kong matulog at hindi makagambala sa pagdiriwang." Kinuha ni Anna ang kanyang cellphone na may nanginginig na mga kamay at tinawag na Gleb. Nawala ang mga ringtone sa gitna ng malakas na musika na nagmula sa bahay. Walang tugon. "Halika, princess," bulong niya, kinuha ang kanyang anak na babae. "Alisin natin ito ngayon." Binuksan niya ang gate kasama ang kanyang susi at advanced patungo sa pasukan, ang bawat hakbang na nagpapalabas ng isang nakapaloob na galit, ngunit kinokontrol niya ang kanyang sarili, dahil ang huling bagay na nais niya ay takutin ang kanyang anak na babae. Ang pintuan sa harap ay nai-lock. Pumasok si Anna, inilagay si Ksyusha sa sahig ng pasukan at kinuha ang Amerikana ng batang babae mula sa rack, inilalagay ito sa kanyang sarili. "Manatili ka rito ng isang minuto, ang aking araw. Si Mommy ay babalik kaagad." Sa pamamagitan ng isang sobrang pagsisikap na manatiling kalmado, pumasok siya sa sala. 15 tao ang sumakop sa masaganang mesa. Sa ulo, si Inga Mikhailovna, ang biyenan, ay nagtaas ng baso ng champagne na maihangin ng isang reyna. Kasunod sa kanya, ang kanyang biyenan na si Pavel Arkadievich, at higit pa, si Gleb, ang kanyang mukha ay nag-flush ng vodka, malinaw na hindi ito ang kanyang unang baso. Ang natitira ay malayong mga kamag anak ng kanyang asawa, mga mukha na nakita ni Anna, sa karamihan, isang beses sa isang taon. Sa gitna ng atensyon, isang babae na may 60, marahil Chaala, ang batang babae ng kaarawan, kapatid ni Pavel. Malakas ang musika kaya walang nakapansin sa pagdating ni Anna. Lumapit siya sa tunog at pinatay ang lahat ng sabay-sabay. Agad ang katahimikan. Lahat ay lumingon, nagulat. Anna, si Gleb ay natitisod sa kanyang mga paa, halos kumatok sa kanyang upuan. "Hindi ka dapat dumating hanggang bukas." "Maagang nakarating ako. At natagpuan ko ang aking 6 na taong gulang na anak na babae, sa kanyang pajama, nanginginig sa labas, habang ipinagdiriwang ng pamilya ng aking asawa ang kaarawan ng isang tiyahin na hindi ko alam na umiiral," sabi ni Anna, na tinitingnan si Inga Mikhailovna sa mga mata. "May ipapaliwanag ba sa akin kung bakit ang aking anak na lalaki ay nasa kalye, noong Nobyembre, sa 5 degree sa ibaba zero?" Ang hangin sa silid ay naging mabigat. Hinahabol ni Inga Mikhailovna ang kanyang mga labi. "Huwag kang magpalaki, Anna. Ang batang babae ay dapat na natutulog sa kanyang silid."
Sinubukan niya, ngunit natapos siya na naka-lock sa loob, hindi ko alam kung paano. Pinigilan ni Anna ang luha ng galit. Natakot siya, umakyat sa bintana at nanatili sa sipon hanggang sa dumating ako. Mayroon ka bang ideya kung ano ang maaaring mangyari? Kumurap si Gleb, sinusubukan na iproseso. Maghintay, sinabi ng aking ina na si Ksyusha ay natutulog na. Ang iyong ina, si Gleb, ay naka-lock ang aming anak na babae sa kanyang silid at ipinagpatuloy ang pagdiriwang na parang walang nangyari. Sumabog si Anna, lumingon sa mga panauhin. Paumanhin, ngunit ang pagdiriwang ay tapos na. Ang aking anak na babae ay nangangailangan ng init at seguridad pagkatapos ng kung ano ang pinagdaanan nila sa kanya. Tumayo si Inga Mikhailovna, kumikinang ang kanyang mga mata. Wala kang patakbuhin sa bahay na ito. Ang bahay na ito. Nagbigay ng isang mapait na pagtawa si Anna. Ang kalahati nito ay Gleb's, na minana mula sa kanyang lola, at ang iba pang kalahati na binayaran namin gamit ang mortgage. Kaya, may karapatan akong hilingin na ang aking anak na babae ay ligtas dito. Palagi akong walang pasensya, hindi ba, spat ang biyenan. Inaanyayahan ka namin at Gleb at tingnan kung paano mo kami babayaran. Nanay, sapat na. Nakagambala si Gleb, nakakagulat kahit si Anna. Nasaan si Ksyusha? Sa pasukan, nagyeyelo at natakot, sagot ni Anna. Pumunta makita ang iyong anak na babae at pagkatapos ay magpasya kung nais mong ipagpatuloy ang spree na ito. Si Gleb ay lumayo. Sa loob ng ilang segundo, narinig ang kanyang desperadong hiyawan, "Diyos ko, Ksyusha, nagyeyelo ka." Lumingon si Anna sa mga panauhin. Hinihiling ko sa iyo na umalis. Mayroon kaming sitwasyon sa pamilya upang malutas. Sa kanyang pagtataka, marami ang nagsimulang tipunin ang kanilang mga bagay sa katahimikan. Maging ang mga kamag-anak ng biyenan ay tila nauunawaan ang grabidad ng sandali. Si Tia Ala, ang honoree, ay lumapit. Pasensya na, mahal ko, hindi ko alam kung alam ko na gagawin iyon ni Inga sa maliit. Umiling-iling siya. Alagaan mo siya, batang babae. Sa 15 minuto, tanging si Anna, Ksyusha, Gleb at ang kanilang mga magulang ay nanatili. Si Pavel Arkadievich ay nagtakpan sa sulok, napahiya. Si Inga Mikhailovna, gayunpaman, ay patuloy na mukhang puno ng puot. Dinala ni Anna si Ksyusha sa isang mainit na paliguan, hinaplos ang kanyang maliit na asul na mga kamay at paa mula sa sipon. Gleb, biglang matino mula sa pagkabigla, tumakbo pagkatapos ng mga tuwalya at saa. Paano ka, Ina? Sa wakas ay tinanong niya, matapos na mahiga ang batang babae ng isang mainit na bote ng tubig. Maaari siyang magkasakit. Huwag maging dramatiko, snorted Inga Mikhailovna. Ayaw lang ng batang babae na matulog at nasa daan.
Ang paghiling na manatili sa silid ay hindi isang krimen. Na, lock mo siya. Sigaw ni Anna, clenched ang kanyang mga kamao. Natakot siya kaya tumalon siya sa labas ng bintana. Sa kabutihang palad ito ang ground floor, paano kung sinira niya ang leeg? Nonsense, tinanggal ang biyenan. Palagi mong pinalalaki ang lahat. Iyon ang dahilan kung bakit palagi kong sinabi na hindi ka dapat ikasal ng Gleb. Nanay, sapat na iyon. Sabi ni Gleb, nagulat. Huminga ng malalim si Anna. 5 taong kasal. 5 taon ng paglunok ng kahihiyan, sinusubukan upang maiwasan ang kapayapaan sa pag-ibig sa kanya. Ngunit sa gabing iyon, isang bagay sa loob ng kanyang sinira magpakailanman. May alam ka, Inga Mikhailovna? Sinabi niya na may hibla na kalmado. Wala akong pakialam kung ano ang iniisip mo sa akin. Ngunit ngayon inilalagay mo sa peligro ang aking anak na babae at hindi ko ito patatawarin. Lumingon si Anna sa kanyang asawa, ang kanyang mga mata ay nasusunog na may pagpapasya na walang iniwan na silid para sa pagtatalo. Gleb, pumili. Alinman kami at si Ksyusha ay lumipat dito ngayon o umalis ang iyong mga magulang. Ang tinig ay hindi nanginginig, ngunit ang bawat salita ay tumimbang tulad ng isang pangungusap. Ano? Ang galit ni Inga Mikhailovna ay sumabog tulad ng isang bomba. Mangahas ka na sipain mo ako sa aking sariling bahay? Mommy, nagambala si Gleb at ang matatag na tono sa kanyang tinig. Nagulat kahit si Anna. Ang nangyari ngayon ay hindi katanggap-tanggap. Gusto kita at tatay na lumipat kasama si Tia Alia. Marami siyang silid at inanyayahan sila ng matagal na ang nakalipas. Pinipili mo ba ang babaeng ito sa iyong sariling ina? Ang mukha ni Inga ay sumunog ng pula, ang mga ugat sa kanyang lieg ay nakatayo. Pinipili ko ang aking pamilya, sagot ni Gleb, nang hindi bumabalik. Asawa ko. Anak ko. Kung hindi mo sila igalang, mas mabuti para sa amin na mabuhay ng hiwalay. Si Paul Arkadyevich, hanggang sa pagkatapos ay tahimik sa kanyang sulok, sa wakas ay lumapit. Inga, tama ang bata. Pinalalaki namin. Ang kanyang tinig ay mababa, pagod. Tayo na. Kailangan nating huminahon. Laban ka rin ba sa akin? Ang paghinga ni Inga ay tumama, basa ang kanyang mga mata sa galit. Lahat ay laban sa akin. Nang hindi naghihintay ng tugon, pinihit niya ang kanyang sakong at umalis, sinampal ang pintuan. Si Paulo Arkadievich ay tumingin kina Gleb at Anna na maihalo ng kahihiyan at pagbibitiw. Humihingi ako ng paumanhin. Kakausapin ko siya kapag huminahon siya. Nang umalis ang kanyang biyenan, ibinalot ni Gleb si Anna sa isang mahigpit na yakap. Patawarin mo ako. Dapat ay nagbantay ako kay Ksyusha. Dapat, sumang ayon si Anna, ngunit ang kanyang tono ay hindi na isa sa akusasyon, ngunit isa sa kaluwagan.
Ngunit natutuwa ako sa wakas ay napunta ka sa aming tabi." Kinaumagahan, nagising si Ksyusha na may lagnat na 38 degree. Sinuri ng doktor ang malubhang hypothermia at ang unang mga palatandaan ng pulmonya. Sa loob ng 2 linggo, hindi iniwan ni Ana ang kama ng kanyang anak na babae, kumuha ng walang bayad na iwanan upang alagaan siya. Si Inga Mikhailovna ay hindi kailanman nagtanong tungkol sa kalagayan ng kanyang apo. Sa halip, inayos niya ang paglipat na may ingay at iskandalo, kahit na ang pagkuha ng mga bagay na binili ni Gleb at Ana. "Hayaan mo na," sabi ni Ana, pagod nang magkomento ang kanyang asawa. "Ang mahalagang bagay ay ang Ksyusha ay nakabawi." Kapag ang batang babae sa wakas ay naging mas mahusay, gumawa si Gleb ng isang hindi inaasahang panukala, paano ang tungkol sa pagbebenta ng bahay na ito at bumili ng isang bagay sa atin? Walang nakaraan, walang masamang alaala. Pumayag si Ana ng walang pag-aalangan. Ibinenta nila ang kanilang bahagi kay Paulo Arkadyevich na, pagkatapos ng lahat ng nangyari, ay nagpasya na ibigay ang buong pag-aari sa kanyang asawa. Gamit ang pera, bumili sila ng isang tatlong silid-tulugan na apartment sa isang bago, maliit na gusali, ngunit nag-iisa lamang sila. 3 taon na ang lumipas. Si Inga Mikhailovna ay hindi kailanman lumapit kay Ana, bagaman pinanatili niya ang isang panahunan na relasyon sa kanyang anak at apo. Hindi siya kailanman humingi ng tawad, kumbinsido na tama siya. Gleb, gayunpaman, nagbago. Siya ay naging isang mas kasalukuyang ama, isang mas matulungin na asawa, na hindi gaanong naiimpluwensyahan ng kanyang ina. Lumaki ang pamilya, ipinanganak si Matvey, isang batang lalaki na ngayon ay gumapang sa paligid ng bahay, pinupuno ang mga araw ng pagtawa at mga unang salita. Si Ksyusha, 9 na taong gulang na, kung minsan ay tinanong, bakit hindi na natin bisitahin ang Lola Inga? Si Ana ay hindi kailanman nagsalita ng sakit sa kanyang biyenan, mahinahon na ipinaliwanag niya, ang mga may sapat na gulang ay hindi sumasang-ayon, honey. Hindi nangangahulugang hindi kami nagmamalasakit. Hanggang sa ikatlong taon pagkatapos ng gabing iyon, may hindi inaasahang nangyari. Sa bisperas ng bagong taon, tumunog ang intercom. Sa kabilang panig ng pintuan, sinundan ni Inga Mikhailovna ang isang malaking kahon sa kanyang mga kamay. "Maaari ba akong pumasok?" Tanong niya, sa isang tinig na napakababa na halos hindi siya nakilala ni Ana. Nang hindi tumugon, lumayo si Ana, umalis sa puwang. Si Ksyusha, na nakikita ang kanyang lola, ay tumakbo sa kanya ng isang masayang sigaw, "Lola Inga. Ngayon mayroon akong isang maliit na kapatid."
Alam ko, ang aking araw, ngumiti si Inga, niyakap ang kanyang apo na may hindi komportable na kilos. Dinala kita ng mga regalo. Inilagay niya ang kahon sa sahig, at nang tumakbo si Ksyusha upang ipakita sa kanyang kapatid na lalaki ang mga laruan, lumingon siya kay Anna. Si Paulo ay may atake sa puso. Ang boses niya ay sumira. Ginawa nitong pag-isipan ako ng maraming bagay. Nanatiling tahimik si Anna, naghihintay. 3 taon ay isang mahabang panahon upang magkaroon ng sama ng loob, patuloy ni Inga, ang kanyang mga daliri ay twitching. Mali ako sa gabing iyon. Alam kong ang aking paghingi ng tawad ay nangangahulugang wala sa iyo, ngunit kailangan kong sabihin na humihingi ako ng paumanhin. Huminga ng malalim si Anna. Ang galit na dinala niya sa sobrang haba. Napapagod ako sa pagdala ng bigat na iyon. Paano ngayon si Paulo Arkadyevich? Tanong niya sa wakas. Pagiging mas mahusay, sumagot ang biyenan. Ngunit sinabi ng mga doktor na kailangan niyang iwasan ang stress at hindi niya titigil na sisihin ang kanyang sarili sa ating pag-iisa. Tumango si Anna. Natutuwa akong gumaling siya. Bumalik si Ksyusha sa silid, hinila si Matvey sa pamamagitan ng kamay. Lola, ito si Matvey ka. Matvey, ito si Lola Inga. Lumuhod si Inga sa harap ng kanyang apo, nagniningning ang kanyang mga mata. Hello, Matvey. Paano ka lumaki? Napangiti ang bata at itinago ang mukha sa likuran ng kanyang kapatid. Gusto mo ba ng tsaa? Inaalok ni Anna, nakakagulat sa sarili. Tumingala si Inga, nagulat. Mangyaring. Habang umiinom sila ng tsaa, pinag-uusapan ang tungkol sa mga neutral na bagay, gawain ni Gleb, mga marka ni Ksyusha, kalusugan ni Paulo, nadama ni Anna ang bigat ng mga taon na nagwawasak, unti-unti. Habang naghahanda si Inga na umalis, sinabi ni Anna, halos walang pag-iisip, halika at gumugol ang bagong taon sa amin, ikaw at si Paul Arkadyevich, kung pinahihintulutan ito ng mga doktor. Seryoso. Ang mga mata ni Inga ay puno ng luha. Pinapayagan mo ba ito? Para sa mga bata, sagot ni Anna. At sa pamamagitan ng Gleb. Magiging masaya siya. Iyon ang unang bisperas ng bagong taon sa 3 taon. Hindi ito madali. May mga awkward silences, furtive glances, hindi nalutas na mga tensyon. Ngunit para sa kanyang mga anak at para kay Gleb, handang subukan si Anna. Huwag mo siyang patawarin. Huwag mo siyang kalimutan. Ngunit ang paglipat.
Lumipas ang 2 taon. Ang pakikipag-ugnayan kay Inga Mikhailovna ay hindi perpekto, ngunit ito ay naging madala. Natuto ang biyenan na igalang ang mga limitasyon ni Anna at tumigil sa pagsubok na kontrolin ang lahat. Si Paulo Arkadyevich, pagkatapos ng atake sa puso, lumambot, madalas na kumikilos bilang isang tagapamayapa. Si Ksyusha, na ngayon ay 11 taong gulang, isang araw ay nagtanong sa kanyang ina, "Bakit hindi ka at si Lola Inga ay nakikipag-usap sa isa't isa?" Niyakap siya ni Anna. Minsan ang mga may sapat na gulang ay nagkakamali, mahal. Ang mahalagang bagay ay malaman kung paano makilala ang mga ito at ayusin ito. Tulad ni Lola, nang ikinulong niya ako sa aking silid sa party na iyon. Ang tanong ni Ksyusha ay nahuli si Anna sa pamamagitan ng sorpresa. Naaalala mo ba iyon? Tumingin si Anna sa kanyang anak na babae, nagulat. Hindi namin napag-usapan iyon. Natatakot akong saktan si tatay, kinumpirma ang batang babae. Ngunit natutuwa ako na ang lahat ay maayos ngayon. Hindi na ginagawa iyon ni Lola. Hindi, sumang-ayon si Anna, hinuhugot ang buhok ng kanyang anak na babae. Minsan ang mga tao ay nangangailangan ng oras upang magbago. At kung minsan, kailangan nila ng isang malaking takot upang gawin iyon. Noong Nobyembre ng gabi ay nasira ang kanilang pamilya, ngunit sa huli, pinalakas ito sa kanila. Natuto si Anna na ipagtanggol ang kanyang mga limitasyon. Natuto si Gleb na maging pinuno ng kanyang pamilya. At natuklasan ni Inga Mikhailovna, huli na, ang kapangyarihan at kontrol ay hindi nagkakahalaga ng presyo ng pagkawala ng kanyang mahal. Kahit ngayon, ang biyenan ay hindi direktang tumugon kay Anna, mas pinipili na makipag-usap sa pamamagitan ng Gleb o ang mga bata. Ngunit ang marupok na truce na ito ay mas mahusay kaysa sa bukas na digmaan. Para sa kapakanan ng mga bata, para sa kapakanan ng pamilya, natutunan silang magkakasama. At si Ksyusha, na natakot na maliit na batang babae sa kanyang pajama sa tabi ng gate, ay lumaki sigurado sa isang bagay: kahit na ano ang nangyari, ang kanyang ina ay laging naroroon. Kahit na ibig sabihin nito ay baligtad ang mundo.